So, maglalaro tayo ngayon ng Roblox na Roll, Roblox po. Ayan. Gagayahin natin si Real Rosa. Ayan, kasi pangalan ko Real Rosa eh. <laughs> Gaya-gaya kasi ako. Ayan, pupunta tayo sa Slap Tower, which is parang favorite ni Real Rosa. Ayan. First time ko lang tong matatry. Ayan. So, first, ayan yung character natin. Okay. I think ganito siya maglaro. Naglalag ako. Girl! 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 <laughs> Okay. Punta po tayo dito. Girl! Ah! Ayan po, nahulog po tayo. Grabe, gusto ko mag-wall hop kaso ano. Shortcut tayo. Ayan, doon. I don't want to buy. No, no, no. Gusto niya akong i-ano. I-troll. Wait, hintayin po natin. Baka i-troll ako. <laughs> Baka i-troll ako eh. Natatakot ako. Okay. Okay. Yan po. Green naman po tayo. Hindi ako marunong dito. Hala, di ako marunong dito. Oh, okay. Girl! Jeez, bakit ba ako na ganun? Ito, ay, hindi. Okay, short, shortcut po tayo. Again. Once again. Kasi po nahulog po tayo, nakaka-guilty. Girl, bakit ganitong... Sorry, kung napapansin niyo, lagi ako nag-girl. Sasabing, girl, na ano po ako, nahawa po ako ng best friend ko. <laughs> Ayan po. Ay, ay, ay. Ay, ayan na nga po. Nahulog na nga po ang re- fake Real Rosa niyo. Hindi.